Isipin niyo ang nangyayari sa mundo natin ngayon. Mental health crisis, pandemic effects, political divisions, environmental disasters, economic challenges, fake news, at alienation sa kabila ng connectivity. Sa personal level, marami sa atin ang nagdadala ng sariling kadiliman, uncertainty tungkol sa hinaharap, feeling na wala tayong direksyon o purpose, loneliness, kahit na napapaligiran tayo ng tao, guilt at shame mula sa nakaraan, fear na baka hindi tayo sapat. Ang kadiliman ay nagpapakita sa maraming paraan, at minsan parang walang exit sign. Parang nakulong tayo sa madilim na tunnel na walang katapusan. Dito papasok ang malalim na metapora ni Jesus sa Juan eight verse twelve, "Ako ang ilaw ng sanlibutan." Nang sabihin ni Jesus ang mga salitang ito, hindi ito simpleng pahayag lang. Nakatayo siya sa templo habang ipinagdiriwang ang kapistahan ng mga tabernakulo, kung saan may malalaking ilaw na sinindihan sa Jerusalem bilang pag-alala sa paggabay ng Diyos sa mga Israelita sa ilang sa pamamagitan ng haliging apoy. Isipin mo, nagniningning ang Jerusalem sa malalaking sulo, at pagkatapos si Jesus sa gitna ng liwanag ay nagdeklara, "Ako ang ilaw ng sanlibutan." Napakalakas ng pahayag na iyon. Pero ano ang ibig sabihin nito para sa atin ngayon? Ano ang ibig sabihin ng pagkakaroon ng ilaw ng buhay? Nasubukan mo na bang maghanap ng isang bagay sa madilim na silid? Mahirap, di ba? Pero kapag binuksan mo ang ilaw, lahat ay biglang malinaw. Ang dating nakatago ay nakikita na. Ganyan din ang spiritual at emotional darkness. Kapag tayo ay nalilito, naliligaw, o hindi sigurado, kailangan natin ng kalinawan. Kailangan nating makita ang mga bagay kung ano talaga sila. Ang pagsunod kay Jesus, ang paglakad sa kanyang liwanag, ay nagdadala ng kalinawan sa ating buhay. Tinutulungan nito tayong malaman ang katotohanan mula sa kasinungalingan, kung ano ang mahalaga mula sa hindi, at kung ano ang mabuti mula sa nakakapinsala.
Sa mundo ng social media, binobomba tayo ng mga mensahe tungkol sa kung ano ang itsura ng tagumpay, kung ano ang kahulugan ng kaligayahan, at kung ano ang dapat nating pahalagahan. Madaling malito at maimpluwensyahan ng mga pamantayang hindi talaga aligned sa tunay na kaligayahan. Pero ang liwanag ni Jesus ay tumatagos sa ingay na yon. Ipinaalala nito sa atin na ang ating halaga ay hindi nakasalalay sa likes o achievements natin. Tunay na tagumpay ay hindi tungkol sa accumulation kundi contribution. Minamahal tayo hindi dahil sa ginagawa natin, kundi dahil sa kung sino tayo. Iyan ang kalinawan. At sa isang naguguluhang mundo, ang kalinawan ay mahalaga. Alam niyo ba ang pakiramdam ng pagiging lost? Parang literal na nawawala. Sa isang bagong lungsod, or sa bundok, or sa isang malaking mall? Nakakatakot, di ba? Pero mas nakakatakot pa ang mawalan ng direksyon sa buhay. Hindi alam kung saan papunta, anong landas ang susundin, anong desisyon ang gagawin. Ang ilaw ni Jesus ay nagbibigay sa atin ng direksyon. Ito ang ating compass, ating North Star, ating G P S sa buhay. Minsan, naharap ako sa isang malaking desisyon tungkol sa career. Dalawang landas sa harapan ko. Parehong maganda, parehong may pros at cons. Nabahala ako sa kawalan ng desisyon ng ilang linggo. Nang tumigil ako sa pagtuon lamang sa practical pros and cons, at sa halip ay nag-isip ako, aling landas ang magbibigay daan sa akin na mas mahusay na pagsunod kay Jesus? Paano ko maipapahayag ang liwanag na taglay ni Jesus sa ibang tao? At doon dumating ang kalinawan. Ang landas na pinili ko ay hindi ang pagpapayaman o pagiging sikat, kundi kung ano ang aking magagawa bilang paglilingkod sa aking kapwa, at kung paano ko magagamit ang mga talents and resources ko para sa ikabubuti nila. Iyan ang ginagawa ng liwanag. Hindi lamang ipinapakita kung nasaan tayo, ipinapakita rin nito kung saan tayo dapat pumunta. Ang pinakamakapangyarihang aspeto ng liwanag ay ang pagpapalayas nito ng takot. Takot ka ba sa dilim? Sa palagay ko, tayong lahat. Sa ilang punto ng ating buhay ay nagkaroon ng takot sa kadiliman, lalo na noong bata pa tayo.
Ngunit ang liwanag ay nagbabago ng lahat. Ipinapakita nito na ang mga halimaw na inisip natin ay mga anino lamang. Inihahayag nito na ang landas na nasa ating harapan, bagaman mahirap, ay kayang lakaran. Sa ganung ding paraan, ang liwanag ni Jesus ay nagdadala ng pag-asa sa ating pinakamadilim na mga sitwasyon. Hindi ito palaging nagbabago ng ating mga kalagayan, ngunit binabago nito kung paano natin nauunawaan ang ating kalagayan. Malaking diperensya. Ang tatlong character traits ni Jesus ayon sa kwento: siya ay may kakayahang magbigay linaw sa gitna ng kaguluhan. Tulad ng isang ilaw sa kadiliman, nakikita niya ang ating sitwasyon ng malinaw. At kung paano maisasaayos ang hinaharap nating kaguluhan. Siya ay hindi lamang nagbibigay ng direksyon kundi tayo ay kanyang ginagabayan sa ating paglalakbay. Sa gitna ng kahirapan, nakikita ni Jesus ang posibilidad ng magandang kinabukasan. Binibigyan niya tayo ng pag-asa. Pinapaalala niya sa atin na ang bawat problema ay may solusyon.
Maranatha. The Lord is coming soon.